Guys, kukunin na natin ang guyabano. Nag-iisang bunga. First ever bunga to ng guyabano, guys. Malambot na kasi siya, oh. Pipitasin na natin. Let's get it. Oh! Tanggal na. Ito na siya. Small lang siya, ano?
Andito ako sa tabi.
Maliit lang siya. Pero hinog siya sa puno. Ay, may ano pa siya, oh. Putik-putik.
Andito ako sa tabi ng mama mo.
Na ano ng kalabaw. Feeling mo matamis? Manghula ka da. Buksan ko na ba?
Tignan mo na.
Buksan ko na.
Yes.
Tikman na natin. Tikman natin, guys. Ay, feeling ko may sakit. Ay, wala. Feeling mo may sakit?
Hmm. Makinis pa sa mga yun.
Ako si Luis, si Lemonade ako.
Wow, walay. Walay. Yung part na yun lang, oh.
Ako si Luis, si Lemonade ako.
Yay, feeling ko matamis siya.
Si Lemonade.
Nakuha ka nga ng, ano, ng spoon na.
Si Lemonade.
Tsaka fork. Sige na, Wis. Please. Slowly lang, ha? Slowly mo lang, ha? Huwag mag-run pag carry mo yun, ha?
Naunahan sila. Oh. Kunin mo.
Kasi mo dirty hands ko, eh.
Hmm. Puro spoon.
Here.
Puro man niya, spoon.
Here. Here.
Thank you.
Ay, dalawa kay Luis. Very good. Thank you, anak.
Ako din, Mama. Ako din.
Mm, two. Wag na! Wag na! Enough na yan!
Enough na, enough na. It's okay, it's okay.
Okay.
You want to taste?
No! No. Mommy, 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 mommy.
Hindi mainit.
Lasang kalabaw. <laughs>
Ayaw.
Grabe, ma'am.
Kasi initiran ko ng kalabaw eh, yung ano niya, yung balat niya may ano.
Nanay. Gusto ko water.
Mm.
Win ako.
Maingay kayo! Maingay kayo! Nag-vlog ako!
Gusto ko water.
Di ba ni panira kayong...
Na, akin! Akin yan!
Ay, Diyos ko, Lord.
Panira kayo ng ano ko. Akin yan! Wala sa inyo, ha? Inis niyo ako, nag-vlog ako, ha?
Basta dyan, Elton. Andun sa ano, rep yung atin, kunin mo dali.
Isa.
Yung taas, sa taas.
Gusto ko. At
Hmm.
Yung bottle ha, yung bottle.
Kainin mo na. Kainin mo na yung kabahagi mo. Ito lang yung kabahagi ko.
Ayoko. Gusto ko malamig. Ikaw muna. Test, test mo.
Asan kalabaw nga? Ba't ganun?
Grabe. Anong kalabaw?
May iba siyang taste.
<laughs>
Ibigay pa ako.
Dapat nag-water ka muna.
Tayo ito ako. Win ako na to. Hindi.
Hindi, lasang guyabano <laughs> naman.
One lang si skeleton. Ya, meron sa akin.
Sarap naman. Sa ito pag malamig nga. Pero masarap pa din naman. Masarap siya kasi pag ano, pag hindi overripe.
Oo. Pangit na pag-overrep.
Mm.
Nak, mag-eat ka? Want to eat this? Taste this one.
Hello. Hello, guys.
Hello guys. Let's eat the guyabano.
Ah, ipa-eat mo tan guys.
Keep it to the funny,
Taste.
No.
Why are you here if you don't want to taste?
Because I want to look the video.
Hi. Say hi to them.
Hey. I say hi. It's just a, it's just a picture.
Of course. Because they will see you. They will watch you. Do not touch. Gonna mukbang it. Mm.
Wait, no.
It's yummy.
No.
Mm.
Palo!
Mm.
May palo!
Mm.